Nagaabot eon sa masobra 24.9 million pesos rong assistance in terms of family food packs ag ready-to-eat food items rong naipanupod it Department of Social Welfare and Development ukon DSWD Region 6 sa mga lokal karon nga gobyerno sa bilog karon nga Western Visayas nga apektado man it nagtaliwan nga Bagyong Ramil. Suno kay Therese Fely Legaste, Regional Information Officer it DSWD Region 6, mag-euwas sa mga family food packs hay nagpanupod man sanda it non-food items eabi eon sa mga apektadong pamilya nga nagapabilin hasta sa makaron sa mga evacuation centers sa natungdan nga LGUs. Sa ulihi nga datos, base man sa andang DROMIC report, kapin sa 28 ka mga LGUs affected it nagtaliwan karon nga bagyo, ag 381 nga mga barangay nga ginakakipan it 53,605 ka mga affected families, kon ginabilog it 193,574 affected individuals. Dugang pa kara, kapin sa 133 ka mga pamilya ukon 399 individuals ro nagapabilin sa kabilugan an-om nga mga evacuation centers, samtang kapin man sa 25 ka mga panimaeay rong totally damaged ag 675 mat-a rong makabig nga partially damaged. Sa makaron, suno kay Legaste, hay nagaabot sa masobra 80 million pesos ro andang available nga resources sa rehiyon nga ginakakipan it masobra sa 2 million pesos nga standby funds ag masobra man sa 77 million pesos karon nga balor it standby family food packs ag non-food items.
Yes, padayon, no, aton nga pag-deliver sa aton nga mga assistance, no, sa mga affected nga LGU sa Tropical Cyclone Ramil diri sa Western Visayas. Sa subong, may ara na kita nga napanghatag a total assistance from DSWD amounting to 24.9 million pesos, no, or masobra sa 24.9 million pesos ang assistance nga nahatag na ni DSWD, no. So, ini sila mga family food packs kag mga ready-to-eat food, no. Subong, sige gihapon ang aton nga coordination with the local government unit, ang aton nga mga quick response team ara gihapon sa field, no, to closely coordinate to help our LGUs, no, pag-provide sa technical assistance, pag-assist sa ila in managing and monitoring our evacuation centers.
Si Therese Fely Legaste, Regional Information Officer it DSWD Region 6, sa ana nga pagpahayag.